What's up, guys?
Guys, adi na yung mga gwapo.
Sila mga kabulbul.
<laughs> Mga bulbul, tara na.
Labas na tayo, mga kabulbul.
Guys, adi na liwat kami pipiran ngupal yana Jenny. Kita kamo tagkarot, guys. Ba na king bungaw, aray mo.
There's to, ano, heaven.
Guys, damo na mga estudyante didi kay kagawas na. And, you know, together from now and together to you. Yeah, alright.
Papa Dudut.
So na yung mga pamporma, mga baro, guys, mga polo. Adi la yana Jenny, guys. Baka naman Jenny, pa-sponsor. Aray mo.
Sponsor?
Posporo ba?
Ah, posporo.
Sponsor? Oh, kala namin sponsor. Sponsor.
Pre, pwede na ini, pre, panalo.
Wala naman tayo ng vlog.
Anong oras? Ano yung oras?
Tay, napakita didi nga Kita.
Anong oras? Anong oras?
Ako na pa. Ako mag-video.
Ikaw naman.
Oh.
Ano yung time? What time na?
This video is brought to you by Tagray, Tagalog na Waray. Ito nga pala ang aking mga kagrupo.
Bisaya, Waray.
Papa Dudut.
Ang tawag sa kanila ay ang grupong Yawa. Sige, diyan kayo.